Pangita nako akong bana day kay nawala man sa sulod sa among balay day. So naa ra day siya dinhi sa atubangan sa among balay day. Lahi na gyud ang trip sa akong bana day, murag di na gyud ni mao day. Kay gawas sa rabbit nga iyang binuhi day, naa na pud siya karoy uwak day. Alaan na mi aning mamamarang diri sa bal-os, wa gabai. Bitaw ay hilig kay siya sa mga pet ay. Unya day naa na ni ngalan ang iyang mga uwak day. So kaning dako-dako mao ni ang ngalan ani kay si kuan, si Poe daw. Unya katong gamay nga nalubong dito day kay ambot ka matsuno na siguro na day, char. Si kuan daw na si Edgar, o di ba na ana, welcome home Poe and Edgar. Edgar. Suportaan na lang nako na day no kay mao naman iyang kalipay no. So wala lang kila maambag ani sa iyang kinabuhi kundi suporta na gyud. Nangda kay niya ang mga pets day. Nami kuan ka rabbit sa una, ma- bali mga five ka rabbits, karon gamay na lang gyud kaayo. Kaya mo nang ipang spread spread the, spread the love jar. Spread the blessings man daw, di ba? Sharing is caring. Among gipanghatag sa akong igsoon ra pud day. So bali duha ra ni among gi-keep diri nga rabbit. Kay kapoy kaayo bang limpyo ay bitaw dali man ako manglimpyo siya man pero naluoy ra ko niya ba pero nisugot man na among ihatag o di ba? Daghan na kay nagbinuhi diri sa balay day. Mga pinangga ka na niya mga binuhi. Pinangga ba sa asawa? Hoy!